Tortang bulaklak ng kalabasa. Ayan o. Sarap yan. Betchin. Ang sahog niya, itlog lang, asin, betchin, at bulaklak ng kalabasa.
Tortang kalabasa.
Tortang kalabasa po ang tawag dito. Painit tayo ng pan. Tatalbog lang natin yan. Yan, healthy healthy, bulaklak ng kalabasa, tortang bulaklak ng kalabasa.
Si Ate Leslie, hindi niya.
Ang lasa po nito, napakalinamnam, napakasarap, at malasang malasa.
Kala ko lasang karot.